Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Today, ginagawa natin ngayong hapon, bali nagbubuhos na po tayo ngayon ng canopy. Ayan. So tulong-tulong na mga master. So may naghalo rito, may naghahakot. So ito yung ating canopy mga master. Ayan, so yung ating mahaba. So 70 cm yung ating canopy rito, yung lapad. So simula rito mga master, isa hanggang dito yan po sa kabila. Ayan. So ito si forma ngayon, ayan sa taas. Ayan. So ito yung binubuhusan natin ng malaking canopy na last. Ayan. So medyo mayroon pang sitwasyon dito, gawa ng dinudukhaw. So maano yung ating rito. Ayan. So meron yung mga master na 6 na ilaw. So inabang na rin natin kanina bago siya abusan. So apat dito sa side dito and then tatlo rito. Ayan. So ito. So ito na lang yung alas na binubuhusan natin sa part dito. Ayan. Then dito naman sa baba mga master, so kinasa na yung ating hamba. Ayan, so sa may CR natin para ito ay mapaltadahan na rin diretso. Ayan. Then dito sa taas mga master, so bali ito pinaltadahan to kanina. Ayan, so konti na lang yung tatapusin. Then na ginawa ko dito isang nag-wire pulling na tayo. Ayan, yung para sa ating ano rito, sa terrace. So meron tayo rito ng 5 pin lights tsaka isang center light. So naglagay lang natin ng sa mga box. So dinidrill ko na lang dito sa ating slab. 1, 2, 3, 4, 5. So 5 ilaw po. Then isang strip light. Then sa canopy mga master, so may mga wire na yan. Ayan. So yung space ko na rin. Ayan. Then ito yung ating canopy na binubuhusan ngayon. So yun lang mga master, bali na-update ko lang kayo today.